So good morning mga solid kabatak. Ayan o, kakatapos ko lang maglinis ulit dito. Siyempre umaga. Tignan nyo naman ang aking mga uh, bubwit. Ayan si Tasha, si Basha at si Apollo. Tignan nyo naman kung gaano na sila kalalaki. At for the first time, ayan, may natirang pagkain sa kanila, no. Siyempre dog food lang at vitamins yung binibigay ko pa lang sa kanila kasi nga uh, lagpas pa lang sila ng two months old. Ay, Apollo, anong ginagawa mo, Apollo? Apollo, ayan. Diba? Ang kukulit na nila at ang lalaki. And syempre, update po tayo kay Ella. Si Ella, uh, ganun pa rin po. Nainom pa rin po siya ng gamot. Syempre, umiinom pa rin siya ng gamot. And uh, ayan, malakas siyang kumain. Kaya lang, malakas siyang maglaro, malakas siyang tumakbo, mabilis siyang tumakbo. Hindi ko lang alam talaga bakit hindi pa siya nakakabawi ng kanyang katawan. Mula na nanganak na mayat siya, ano. Ayan, so, pero malakas siyang kumain, guys. Malakas siyang kumain, okay. Tapos itong Rocky ko, o, tignan nyo naman, oh. Laging puyat dahil sa pagbabantay sa gabi. Ano, ewan ko bakit lagi siyang puyat, oh. Hindi ko alam kung ano yung binabantayan niya. From the start na ganyan siya. Pero sobrang laki niya, guys. Sobrang mataba. Si Ella, ayan, sana mabawi niya yung katawan niya nung kagaya ng dati nung hindi pa siya nanganganak. Kasi naman, tignan niyo naman kung gaano kalalaki yung mga inilabas niya. Oh, Diyos ko puro de. Napakalalaki na, di ba? Dalawang buwan pa lang po yan mahigit. Pero tignan nyo naman kung gaano sila kalalaki, di ba? Oh, ayan. And of course, eto naman yung aking si Primo, si Luna, si Coco. Ayan. So, binigyan ko sila ng pagkain. Siguro wala pa sila sa mood sa pagkain. Kung kumain, kaya hindi pa nila kinakain. Okay? So, dito na sila nakalagay ngayon. Uh, ganyan na yung style. And syempre, yung tanggol ko, ayan, si Tanggol. Oh, nag-iinarte rin dahil ayaw niya ng dog food. Ang gusto yata niya, tinik-tinik. Kasi hindi ko siya pinapakain talaga ng mga tinik-tinik, no? Ayan si Tanggol. Oh. Di ba, ang laki na rin ni Tanggol. Nag-iinarte, ayaw kumain ng dog foods. Ewan ko kung anong gusto, di ba? So kakatapos ko lang guys maglinis dito at ang panahon ngayon dito ay ma mainit na mahangin. Uh, may mga lumilipad na mga itim-itim kasi nga may mga nagsisilab ng mga tubo. May, may nagsisiga ng mga tubo kaya ganyan yung itsura. Tignan nyo, oh, may mga itim-itim, di ba? So, eto na yung itsura ngayon. Ganyan na yung ginawa kong style, di ba? Ayan. Oh, kita nyo naman, ang lalaki na nila, ano, oh. Kung magbargasan, oh, di ba? Kung magbargasan ang dalawa, si Tasha at si Basha, oh, tignan nyo naman. Mm, di ba? Ayan. Ito si Basha, ayan pa. Ito pala si Basha, ayan. Yung, ayan, yan. Si Apollo pala yung nang babargas, oh. Tingnan kung maglaro sila, di ba? Tapos yung Ella ko, ayan. Ganyan. So, Araw-araw ganyan ang ginagawa ko, 'di ba? Kaya nga lagi din ako nadidito kasi nga binabantayan ko sila ng binabantayan ko si Ella. Kasi malakas naman talagang kumain si Ella. Ang problema lang talaga pumayat, bumagsak yung katawan niya. Hindi ko alam bakit. And maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagbibigay ng tips and idea kung ano ang dapat kong gawin kay Ella. So, uh, shout out kay Sir uh, Resty Reyes Mendez and of course iba pa pong nagbibigay ng idea kung ano ang dapat kong gawin kay Ella, okay? Ayan, tignan nyo naman oh, ang tatlo nagbabargasan. So maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat po ng suporta na ginagawa nyo sa page ko. And syempre, ito po, i-upload ko din sa aking YouTube channel. Kaya maraming salamat po sa manonood sa aking YouTube channel, Kabatak T V Official. So God bless po sa ating lahat. Happy lang tayo everyday. And shout out nga po pala dun sa aking mga basher. Love, love ko kayong lahat. Maraming salamat.